Okay, magandang araw mga kamag. Nandito po ulit kami sa Barangay Sisiman. Yung mga tao po na binayaran ng 25,000 para lang umalis dun sa kanilang pwesto at dinimolish nga po yung kanilang mga cottage doon na pinagkakakitaan nila. At bandang huli, binigyan sila ng relocation. Kung napanood niyo po yung video na in-upload namin, binigyan sila ng relocation, pero nakita niyo naman kung gaano kahirap yung sitwasyon nila doon. So ngayon nga po, nandito ako kasama sila, kasama yung si Sir Ram, si Sir Gabiola, at saka si Kagawad Nabong, para kausapin po sila at alamin po natin kung ano po ba talaga yung nangyayari sa kanila sa loob ng relocation na pinaglagyan sa kanila. Kung makikita niyo po, yan yung gate na yan. Yan po yung relocation nila. Yan. May nakalagay po doon na may blasting ng alas 2 pero parang pinospone nila. At ngayon nga po, kung makita nyo, yung schedule lang ng blasting na nandyan pero wala yung permit nila ng blasting. So ibig sabihin, may pagka-illegal talaga yung ginagawa nila. Okay.
Matagal na namin nire-request na ano.
<clears throat> Okay. Magandang hapon po sa inyo, Nay. Ano po ba yung sitwasyon niyo dyan sa loob? Ano po yung mga nararanasan dyan sa loob?
Naghirap talaga, sir.
Hirap kami talaga dyan, sir.
Oh.
Wala kaming CR, wala kaming tubig.
Lako-lako na lang, walang CR.
Paano po yung kabuhayan nyo? Ano pong pinagkakakitaan nyo?
Wala nga. Naglako-lako ng mga
Naglako-lako, labas.
Paano pong lako? Ano po yung nilalako nyo?
Yung magtindag tuyo.
tuyo.
Tuyo. Yung tuyo po, inaangkat nyo.
Namo. Nangkat.
Inaangkat namin. Hirap ng buhay namin dyan, sir. Wala man lang kami ano.
Paano po pag magsi-CR kayo? Saan kayo pupunta?
Doon sa baba.
Ano na lang sa...
Yung sa batuan.
Gumawa na lang kami ng paraan.
Yung pong yung nasa video po. Yan po ba yun? Yan po ba yung lugar na yun? Yung walang bubong, pagka umuulan, umuulan din sa tinutulugan nyo, ganun.
Ako, sir, nakaranas na ko
Oo, yan, sir.
Grabe.
na humod sa nabasa sa ulan.
<clears throat> Pero po, ano po, nung binigyan po kayo ng 25,000, ano po yung pinangako sa inyo bukod dito sa relokasyon na to? Ano po yung mga sinabi sa inyo para lang pumayag kayo?
Sila na dagdagan daw yung bigay nila sa amin. Na hanggang ngayon, wala nang dinagdag sa amin.
Tapos po, wala nang dinagdag.
Oo.
Okay, tapos hindi man lang po nila inaasikaso itong pinaglipatan sa inyo.
Hindi po. Nangako sila sa amin na bubungan nila yun.
Okay.
Tapos, hanggang ngayon, di man nila binubungan.
Sa tingin niyo po, kapag tapos ng interview namin sa inyo, wala po kaya silang gawin sa inyo? Hindi naman. Panggigipit, ganyan.
Hindi.
Kita talaga kami dyan, sir, eh.
Ngayon po, may ano pong binago nila? Ano pong ginawa nila ngayon? After po nung video na ni-upload natin.
Lalong naghigpit.
Ano, bawal na magpapasok.
Bawal. <laughs> Wala naman kami planong pumasok eh. <laughs> Kaya lang, wala naman sila magagawa kasi siyempre nilalabas niyo lang naman po yung ano eh, yung kung ano yung nararanasan niyo sa loob. Siyempre umaasa kayo doon sa pangako nila na hindi naman nila tinutupad.
Natupad talaga, hindi walang natupad.
Oh. Oh, so sana sa Triton, kung mapapanood niyo po ito, ito pa rin niyo naman po yung pangako niyo sa mga taong ito. Eh, kaya naman po pala pumayag sila sa kagustuhan ninyo, binigyan niyo ng 25,000, bibigyan niyo ng maayos-ayos na relokasyon, pero ang binigay ninyo ay puro sira-sira. Kapag umuulan, eh, nababasa rin sila.
Parang shower po sa loob ng bahay.
So, opo.
Talaga.
Kawawa po sila.
Oh.
Bahay na ano nila, wala. Ikaw pa maglalakad.
Oh, kaya nga.
Oo, ganun lang yun.
O yun, sa pamunuan po ng Triton. Oh, maliwanag po na itong mga taong ito ay nagsasabi ng katotohanan lang. Kaya sana huwag niyo po silang gigipitin. Imbis na gipitin ninyo, ibigay niyo po yung pinangako ninyo sa kanila. Oh, di ba?
Sama na rin dyan yung pamuno ng barangay na sana sila rin nag-aasikaso.
Oh. Oh, sa pamunuan ng barangay, kay Kapitan Cabanillas.
Mga residente ng mga ano.
Kahit si Kapitan nga po, kahit pagsilip nga po dyan,
Oh.
Oh, hindi.
Oh.
Eh, kasabot man din.
mangumusta sa amin, wala po.
Kapitan Cabanillas, tingnan niyo yung mga tao niyo, mga kabarangay niyo.
Dahil sila ang nag-ano din eh.
O tapos may plano pa kayong tumakbo. Di ba? Ayusin niyo yung pamunuan niyo, Kapitan. Hindi yung puro kayo ano, puro kayo papogi. Di ba? Eh mukhang ano eh, mukhang ewan ko Kapitan ha, baka may ano ka diyan. Ewan ko lang. Mahirap na magsalita. <laughs> Yung sa ano.
Dapat yung ano niya, nasa residente, hindi sa ano,
Oh.
Hindi, kasi sir, hindi kami kusa na umalis.
hindi sa proponent. Yung malasakit niya sa tao.
Tinapos na yung bahay namin.
Dapat tama si Kagawad Gabiola, dapat Kapitan yung ano mo, yung attention mo dapat nasa
Ano na?
Dapat
mga residente, hindi dun sa kakampi kayo dun sa kumpanya.
Wala na kami. Wala nang
Si nanay,
Diba?
bahay kami.
Para hindi kayo halata.
Binuldos na nila.
Oh.
Wala na kami matira.
si nanay po, salita.
Nanay, ano po?
Hmm? Ang kung kusa ba daw kami umakyat. Umakyat na lang talaga kami kasi wala na kami bahay doon. Binuldos na nila yung bahay namin. Lahat ng pati tubig ko nga doon na ako ang nag-ano ng tubig doon.
Eh, pero nanay, di ba sinabi nga sa inyo may relokasyon kayo?
Sinabi nila may relocation. Ito lang pala yung sinasabi nila. Hanggang ngayon, andyan pa kami. Ang nagtiis na walang tubig, walang CR, lahat wala.
Sobra pang gigipit yun.
Sobrang hirap talaga sa namin dyan. Galit ngayon ito, ano ng mga araw. Dapat makita kami sana.
Mapera na sana
Tayo na naman ngayon kasi summer.
Wala.
Ngayon, nga nga tayo ngayon.
Kaya nga, oh, wala na yung hanap buhay ninyo.
Wala na po. Yun nga ang ano namin.
Sayang.
Kita. Ayun lang kami umaasa sana eh.
Imbes na matuwa kami kasi pa-summer na, daming ano dyan, customer na pumapasok. Ngayon, wala nga nga. Kahit isa, wala. Wala kaming kita, kahit piso.
Ako hindi na nga papasukan eh.
Oo. Si nanay, oh. Daming customer yan sa cottage niya. Punong-puno yan tuwing ganitong mga panahon. Ngayon, wala.
Wala na.
Ay may pinapaaral pa siya na ano, estudyante. Senior na siya.
Senior na, wala pang nagbubuhay.
Mm.
Talagang ang hirap.
Saka yung agreement na ano sa inyo, hindi kayo binigyan ng kopya, eh, no? Kung ano yung...
Sabi po ano, sa barangay daw po yun. Ano, magbibigay daw po sila ng ano sa barangay, tapos hindi naman daw po matatagalan, iaano ng barangay, pero wala po yun. Yung pinirmahan namin sa ano, yung nakuha namin na 25K.
Wala rin. Oo. Kung ano yung nakapaloob nung ano.
Kahit umiyak pa doon yung
Ngayon, kaya rin binigyan ng kopya.
Sa ano daw po, barangay na daw po.
Ah, yung kopya na yon, yung pangako sa inyo, hindi kayo
Oo.
Kasi
binigyan.
Wala, hindi sila binigyan.
nanghihingi po ako nung time na yun, nanghihingi ako nung time na yun, sabi ko,
Ah, so sinasadya na hindi ibigay sa inyo para wala kayong pangahawakan.
sabi ko kasi,
Oo, kung ano yung nakapaloob nung
Ah.
oh,
agreement.
Ah, para kahit na anong gawin sa inyo, wala kayong magagawa.
Wala talaga.
Oh, yun.
Pirmado sila, eh. Nakapirma sila.
Kapitan, maawa ka naman sa mga residente mo. Oh. Kapitan Cabanillas, gising! My goodness.
Wala yung siguro ng mga bahay, ang hirap.
Eh, hindi natin masisisi itong mga taong ito. Minsan kasi nasasabihan sila na tumanggap ng 25,000. Hindi naman pala natin sila masisisi kasi may bukod sa 25,000, may pangako pala.
May pangako po na yung dagdag pa.
Oh. Tapos merong kasulatan na hindi binibigay sa kanila.
Pagkatapos daw po ng barangay, kinabukasan daw po, i-ano na sa kanila yung dagdag.
Oh. Diba?
Ilang buwan na ngayon, 3 buwan na ata kami dyan.
Mm.
Eh kung hindi pinangako itong mga to, hindi siguro to aalis na sa lugar nila.
Opo.
Sumunod lang po kasi kami. Kung ano-ano.
Kasi ang sabi nila, sa gusto man daw natin ano,
Kaso bandang huli wala pala. Oh, yun no.
O hindi. Yun nga po eh.
gibain daw talaga nila ang bahay namin.
Gibain daw.
Kaya ayaw namin sa gusto.
Talaga po.
Ay, pananakot pang ano.
<laughs> May pananakot pa.
Ang mga ano ko nga, mga gamit. Kasi may rep ako, may freezer kay mabili ang yelo doon sa baba. Tinakot na nga nila doon sa opisina nila na di ko alam. Nasira to yung isang freezer ko.
Oh, yun, may mga gamit pala na ano, pwedeng i-charge sa kanila yun. Pwedeng yan yun.
Yung mga gamit niyo po.
Mga gamit niya, mga freezer po, mga ano po, TV, video okay po.
Totoo yan ang video okay ko, wala na. Tatlo yung video okay ko, sira na yung isa. Nababasa sa ulan, nandyan sa labas eh.
Wala, hindi rin makapasok sa ano, wala nang
Nasira na.
Pasok, wala kang mapasukan.
space.
Sayang.
Wala na, pagkatapos ng daling dito sa ano, wala na, hindi na sila nasikaso, hindi na pinansin kung anong
O kahit
Oh, hindi na.
sitwasyon.
pagsilip ni Kapitan, wala.
Ano.
Nanangumusta sa amin dyan,
Wala, hindi masumilip yan.
Sabi
wala po.
Wala na.
po kasi noon,
Wala po. Hanggang ngayon, ilang buwan na yung ano kasi
pagkatapos naman daw po ng operation nila dyan, kami mismo makakabalik po kami dyan.
yun ang pinangako sa kanila, sa akin.
Talaga.
Babalikan natin doon.
Sa tingin ko naman na po, wala na.
Sabi na lang yun. Nasaan nga yung kasulatan kasi?
Wala yung agreement eh. Wala yung agreement.
Ah, sa agreement.
Yun nga po, sabi bibigyan daw po kami.
After nung project, kayo pa rin ang ano dyan.
Ang nangako niyan si Kapitan.
Bandang huli kami pa yung
Ah, si Kapitan na ako nun.
Oo, babalik daw kami, eh pumayag kami.
Pangako na lang po yun. Actually, yung 25,000 eh, sa isip nila, sapat na yun para sa inyo.
Natanggap namin kasi
Hmm.
Kasi inisip nila, malaking pera na yun para sa inyo.
oo, dahil mahirap lang ang ano.
O, di ba, ginagawa tayong ano, ginagawa kayong tanga ng mga kumpanya na to, tsaka ng mga namumuno.
Talagang pagka, ano, bahala na kayo dyan.
<clears throat> So yun nga po, ang isa pang problema dito sa relocation. Dahil nga po walang bubong, nababasa sila pag tagulan, pag umaaraw naman mainit. Ang problema, kahit na mag-donate po tayo ng para sa gamit nila, mahirapan po tayo magpasok ng materyales kasi bawal po binabawalan po sila ng AFAB at
Tama, Triton.
ng Triton. Kaya hindi rin po natin may matutulungan itong mga ito, gustuin man po natin. So yun po talaga yung kahirapan talaga ng sitwasyon nitong mga taong ito. MUG, siguro naman napakinggan ninyo kung ano yung kanilang hinaing. At panoorin po ninyo ito sa ating page, ipopost po natin. At huwag niyo pong kalimutang mag-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Okay, sana po sa makakapanood nito na may mga kakayahan na tumulong. Sana po tulungan po natin itong mga kababayan namin na pinapahirapan ng mga taong mapagsamantala. Kagaya na ng mga kumpanyang ito at nung namumuno dito sa mismong barangay na to, eh, hindi man lang sila pinapansin sa kanilang mga hinaing. So yun po, maraming salamat sa inyo at magandang hapon po.